Wala nang isuwayan karon ang
Imo na ning gisuwayan. Ah, ato po nang suwayan. Oh, bagsak. Ngano ning palit man ka nga tambutso nga kabalo mong bawal na?
New Year. Try.
Pang New Year? Wa pa kay Halloween ya, New Year na yung ginuhuna.
Kay trabaho rin.
Imong kakapoy gipalit na nimo og kanang way hinungdan nga tambutso. Papilion eh kanako. Tikitan ka nako or turnover nimo nang imong tambutso.
Nung napansin natin na may maingay na nakasunod sa atin, bigla tayong lumiko at napansin agad niya tayo, kaya ito ay biglang pumasok sa isang establishment. At habang pumapasok siya, napansin agad natin na siya pala yung sobrang ingay na tambutso.
Gawa siya na motor mo be. Igawa siya motor be. Banha kay kag motor.
Alam niyo naman dito sa Tagbilaran City, may city ordinance na pinagbabawal ang maiingay ng mga tambutso.
Eh. Ah, tambutso nimo oh. Banha kayo. Imo lang kay? Imong gisuwayan?
Wala nang isuwayan karon ang
Imo na ning gisuwayan.
At saktong-sakto, may dala tayong panukat dito para sa maiingay ng mga tambutso.
Kaya ato sukdon eh. Eh, sukdon eh.
Kaya paalala na din sa gumagamit ng mga ganitong tambutso, marami po kasi mga nagrereklamo.
I center stand sa. Oh, sukdon na ka. Okay. Iyan, revolution.
Pinakunting pihit lang natin kasi wala tong RPM.
Oh, bagsak. Bagsak de.
Sila no.
<laughs>
Bago nga ako palit, sir.
Bago pa nimo palit. Ngano ning palit man ka nga tambutso nga kabalo mong bawal na?
New Year. Try.
Pang New Year? Layo pa kay New Year. <laughs> Ah, diba? Unsa pa ron? Wa pa kay Halloween ya, New Year na yung ginuhuna. Lisensya be, tata lisensya nimo be.
Padong po mukuha ay, sir.
Padong para mukuha. Nako, resto. Na, tata resto be. Pang New Year daw, excited kayo. Wa pa gani Halloween? Katawa na ang Paengs ah. Shout out Paengs. <laughs> Pila may palit ni man tambutso ha?
2,000.
2,000? Ah, para toho naman di ay. Bisan na. Ha?
Kapoy kay trabaho rin pa.
Ah, katabaw. Ah, dire katabaho din sa Paengs.
Shout out kasi.
Saan taman ya, naggamit man ka ng tambutso. Kahuno na nimo ha. Ikaw mismo ni ingon, kapoy kay trabaho sa Paengs. Imong kakapoy gipalit na nimo og kanang way hinungdan nga tambutso. Ah ba, wa kay lisensya. Matagad jud ka. Kabahante pa kita nagpaeng si ay. Imong ID ba, ID mo.
Hatagan ka na kog konsiderasyon ani.
Ako ra mo na nang kuwaon, sir.
Di, oh, pero sa police station eh, kani imong tambutso eh confiscate na to ni. Naka-stock nga tambutso diha wala?
No, wala. Dira ra man.
Ah, diri naman ka nagpuyo no. Di tanggalay mong tambutso. Ano na lang kay di naka tools diha? Ha? Di pangino mong tools imong kauban para maano eh. Di na, hila mong tools. Para dili na madala, i-impound man ako ni dapat. Didto makabayad kag dako kay ma-impound na imong motor, magbayad ka didto. Pero dire, i-confiscate na akong tambutso. Papilion eh kanako. Tikitan ka nako, ang ticket anang muffler is 1,000 plus wa kay lisensya 500. Or di ka nako tikitan pero i-turnover nimo nang imong tambutso.
I-turn over na.
Ah, i-turnover mo tambutso. Sige, tagalan na. Kasi nagapalit?
Naging adlaw.
Naging adlaw? Excited man kog kag New Year gud. Wa pa gani Pasko. Wa pa gani Halloween.
Minsan lang naman tayo magbigay ng konsiderasyon tulad nito. Tulad nga ng sabi ko dati, nagbibigay tayo ng konsiderasyon depende sa sitwasyon. Kaya pinapili na lang natin na ipakumpiskit yung tambutso kaysa matikitan. Ganun din naman kasi pag natikitan, makukumpiskit pa rin yung tambutso. At ang mas malala, makakapinalty pa ito ng malaki. Kaya yung konsiderasyon na binigay natin, hindi na siya makagasto. Kaya paalala namin ulit sa gumagamit ng ganito, huwag nyo na lang sayangin ang pera nyo kung hindi naman ito pang motor show. Bawal kasi yan gamitin pang daily use dito.
Okay. Unsa may gusto nimo? Dokdok ko na dili. Ayaw lang. Ah, pero paligsan gyapon naman nagpiso na. Naraman nimo na og imong an depende na nimo na. Ah, so di lang ka na moan, di lang ka na ko tikitan. Pwede ma-impound imong motor. Alright.
Bye.